So, hi
So, hi
Hi
guys!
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 Welcome to
Welcome to
Welcome to my vlog.
my vlog.
vlog.
Welcome.
So,
So, ikaw naman sa...
so forty days, ay forty days. <laughs> So, so, so this, we're, we are, lear- we're, <laughs> we're introducing,
We're our introduce. <laughs> Nabubulol kami.
we, we are introducing ourselves.
Wala na.
Yes.
Okay.
First is Joyce.
My name is Adriana Joyce and Bernardo. My nickname is Joyce. My age is nine.
Uh, me, oh, ikaw na kaya.
Hi guys! Ako po si Kia Lee. <laughs>
Ano ba to?
Good.
Dali, ano na?
Ako po si Kia Liano Ocampo Gutierrez and six years old na po ako. And magbo-birthday po ako sa October twenty-one.
Oh, hi guys! My name is Kyle Zero Nazareta, in short, Bai. And my age is eleven, magto twelve sa August twenty-three, twenty twenty-six.
Ah, wait lang.
So, this is first day of vlog.
Ano? Ano?
This is this is first vlog namin, guys.
Hindi ako marunong mag-English.
Because kaka-start pa lang po namin. Kaya nga first eh.
Yes. So,
San, wag na. Sana po, ano, sana po supportahan niyo po kami.
panoodin, panoodin, yes, san, sana po one million
And,
Oh, <laughs> one million agad.
subscriber. <laughs>
maybe tayo famous ba ah?
Oo nga.
So, ang wish ko lang, ang wish ko lang sana maging famous tayo.
Live, video ba yan?
Yes.
Video ba yan?
Tapos,
Or hindi sa YouTube?
And sana, sana, and sana po, mapansin, mapansin kami ni Zainab, Ivana, ayan.
basta, umabot kami. Sir Gavin. Sir Gavin.
Yuri.
Nag-feeling na sila.
At saka Yuri.
So,
<laughs> So, forty days vlog.
so, mag-isip muna kami ng, i-, ng i-vlog namin. So, nag, ano lang kami, pakilala lang kami bilang new YouTuber.
So,
Ay, YouTuber!
so, aalis kami kasi mag-usap kami doon kung ano yung i-vlog namin.
So, ano, so, yun lang.
So, papakita na lang, so,
Bye-bye.
Uy!
so, papakita na lang muna
Ay, ano ba?
Mag-uusap tayo kung ano yung i-vlog natin.
namin yung, yung kain namin mamaya.
Okay, mag-uusap po kami kung ano yung i...
Vlog namin.
Oo, kaya iiwanan ka namin kayo dyan.
Opo.
Opo, guys.
Ano?
Dito tayo.
Ay, sorry.
Dito na lang. Ano? Ano?
Baliw. Ganyan ka lang. Tapos sa kami mag-uusap, babalikan na lang namin kayo.
Yes.
Isi-set up lang namin yung camera.
Yes.
Bye!
Bye.